PulsoNiMarco!
Uy, musta Chong? Musta Repa? Musta kayo dyan? Okay naman kayo dyan? Eh, kamusta? Kahapon eh, napanood nyo ba? Napanood nyo ba yung Senate hearing? Ay, nanonood ako kahapon eh. Yung pagtatanong ng isang senador.
Bakit?
Nalito ako. Kung ang pinapanood ko ba'y Senate hearing o The Buzz? Hindi ba? Namiss ko si Tito Boy.
Bakit nga?
Boy Abunda. Ay gano'n na gano'n ang tanong ni Tito Boy sa kanyang mga guest na artista noon.
The Buzz!
Bakit nga?
Linggo yan eh. Minsan nga eh, hindi pa ako nagsisimba. Makapanood lang ako ng The Buzz na iyan.
Bakit nga?
Hindi ba? Ganun ang mga tanungan kahapon dyan sa Senate hearing. Pero yung isang senador din ay Papa.
The Buzz ba o ano?
The Buzz.
Ha?
Ay The Buzz, di ba? Dati doon sa inyong network.
No, The Buzz o See-Through?
Alin?
See-Through.
Ay, hindi ko inabot yan. Pasensya ka na, Repa. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Papasa din yung isang senador na palitan si Big Brother. Ganyan na ganyan magtanong si Kuya. Kapag ka may pinapaamin na siya sa mga housemates na nagkakaroon na ng feelings sa isa't isa.
Ted? Ted,
Oh. Big Brother?
Ayan na si Kuya.
Oo. Oh.
gusto kong malaman mo na ako ay humahanga sa'yo.
Aha. Oh, thank you.
Ay sana all. Ay sana matawag din ako ni Kuya.
Oo naman.
Ay hello Kuya, tawagin mo naman ako. Ako si Marco. Wag lang si Ted.
Oo. Tinatawag ka.
Wala akong marinig eh. Inaantay ko yung pangalan ko. Pero speaking of tawag, ay narinig ko nga rin. Anong tawagan? Love, honey. Napakinggan niyo po ba iyan mga kapatid? Ay keep it professional naman po sa ating mga senador dyan. Huwag niyo naman gawing katawa-tawang Senado. Huwag niyo gawing parang nagkikwentuhan lang kayo sa kanto sa mga pagtatanong ninyo dyan sa mga witness at resource person ninyo.
Yan.
Ay sana masabihan ninyo yung ibang senador na kasama nyo dyan, yung kanilang manner of questioning ay parang mga tambay, parang mga chismoso-chismosa lang ang inyong mga pagtatanong. Eh kaya ginagawang malaking joke yung Senado.
Yan si Mark.
Dahil sa iba sa inyo na kung umasta ay parang malaking joke talaga.
Bakit?
Eh bakit hindi natuloy?
Bakit nga?
Bakit nga?
Eh sa hindi nga natuloy.
Eh, bakit?
Bakit nga?
Eh hindi nga.
Bakit nga?
Eh hindi nga natuloy.
Eh, bakit?
Eh bakit ka ba andyan? Ay sorry. Sorry, nadala lang ako ng aking damdamin.
Tumulong ka.
Pero yung ibang mga ipresenta ha, ni Senator na ibang mga impormasyon eh, in fairness naman, masasabi mo, uy, nagre-research din talaga sila. Pero yung iba sa inyo ha, nagtataka ako sa inyo, ang gagaling ninyo, galit na galit kayo dito sa mga taong may kaugnayan sa Pogo. Abay, ipaalala lang natin, sino-sino ba sa inyo ang mga nag-aproba ng Pogo Law? Gusto nyo, isa-isahin ko kayo?
Kung makapagtanong yung isa, kala mo eh talagang...
Eh bakit?
Tapos yung tinignan ko eh, kasama naman sa mga nag-aproba ng Pogolo.
Sample, sample.
Sino-sino yan? Sasain mo! Isa-isay mo nga, Repa!
Ba't mo ako dinadamay dito? Wala akong kinalaman dyan.
Oy sige, mabalik nga tayo dito. Gawin nyo kasing malaman naman yung tanungan ninyo na iyan. Ay dapat nanonood sila sa isa umaga. Sabi mo kanina, ay substantial. Ginamit mo yung substantial. Eh, parang katawan lang ni Chacha, dapat malaman. Malaman ang tanong. Di ba?
Tama!
Kung gusto ng malaman na sagot, ay dapat malaman ang tanong.
Oo.
Bakit nga?
Ako matanong ko lang ha.
At least si, ano, na meron ng antibodies. <laughs>
Ay siyempre, kasamang naturukan niya ng ano. Ay kay magagalit niya sa atin pagka tayo narinig. Niloloko mo na naman siya. O ito, mabalik ako dito.
Bakit nga?
Kapag ako'y nanonood ng hearing, kaming mga taxpayer, ay galingan nyo dyan para naman habang kami nanonood, masabi namin na, uy, may pinupuntahan ang tax ko. Hindi sayang. Hindi ba? Hindi sayang ang pampasweldo namin sa inyo. Ako matanong ko lang talaga, Repa eh. Chong, pagka ba napatunayan na may relasyon sina Alice at saka si Liseldo, ano ba mapapala natin?
Hindi pa pwede nang gawan ng teleserye.
Bakit nga?
At ang title ay Lovers in Pogo. Kung merong Lovers in Paris, ay Lovers in Pogo. Kung mapapatunayan. Eh ako sa akin, tumbukin nyo na. Total, meron pa kayong mga PowerPoint presentation dyan na inilalabas kahapon. Pero imbes na romantic relationship, ang dapat na pinagtutuunan nyo ng pansin ay ang kanilang criminal relationship.
Bakit?
Hindi ba, Repa? Alam mo, isa lang ang bagong nakita ko sa hearing kahapon. Wala na akong mahita masyado. Ang nakita ko lang na bago, yung bagong kulot si Cassie. Hindi ba? Bagay ba kay Madam Chair yung ganong buhok kay Chacha?
Cassandra. Cassie.
Bagay ba sa kanya yung ganong kakulutan? Gusto mo ba ng ganon, yung medyo red na kulot?
Hindi, kahapon saka.
Tsaka bakit ganon ang pagmumukha ni Cassie?
Cassandra. Cassie.
Parang laging masungit, mainit ang ulo, nataas ang kilay.
Okay po, pasensya na po.
Eh, hindi mo napansin? Nag-i-ismid? Yung parang, yung nakita mo ba iyon, Repa? Natanong ko lang naman kung bakit gano'n. Eh, siguro pagod na rin siya sa pagpunta sa hearing, hindi ba?
Eh, hindi
Okay po, pasensya na po.
naman kasalanan yun eh.
Yung alin yung magsungit?
Oo, yung umismid ka, ay,
Yung magtaray? O sa bagay, ang pagpapakulot, kasalanan ba?
lalong hindi.
Habang ikay nakadetain?
Lalong hindi.
Eh yun na nga, wala na akong makuha bagong impormasyon dyan. Eh tinitignan ko nga yung viewership kahapon. Wala, mababa na.
Oh. <clears throat>
Nanawa na ang tao dito sa pagsubaybay sa malateleseryeng pangyayari na iyan.
Meron pa yatang ano, meron pa yatang next, meron pa ba?
Bakit nga?
Meron pa, hindi pa sila tapos?
Ay, sabi ko sa iyo eh, ganyan din ang tanong ko. Kahapon nga.
Ay, baka ipapatawag lahat na naging chief PNP.
Ay oo, kasi may bagong impormasyon.
Oh, may bago na naman pong chismis. Este, may bago na naman po daw.
Ayun nga, lumabas nga agad si Repa.
Oh.
Nung pagsabing Chief PNP, lumabas si Bato.
Oh. Oo, ang sabi.
Eh, sabi ni Bato eh, Alice, tayo ba'y nagkita na?
<laughs> Oo.
Eh, sabi ni Alice, hindi po. Ako ba'y kilala mo? Ako ba'y may selfie sa'yo?
Oo.
Ay baka mamaya may mga script kayo dyan.
Oo.
Na baka ako na yan, ha? Yung Chief PNP na iyan.
Okay. Oo, ano sabi ni Alice?
Ay, hindi po. Ayun na sa, hindi siya.
Eh, ba't naamin ba si Alice? <laughs> Oh.
Lumabas! Nagulat ako, nandoon si Senator Bato nga.
Alis ko, kayang-kaya kang protektahan ng PNP.
Dali muna ha, Marco ha. Ako'y magpapaalam po sa atin. Ako'y magpapaalam po sa ating mga viewers sa RPTV at 1PH. Kung nais pa rin po ninyo mapanood po itong kaloko. Ito pong si Marco. You can tune in sa RPTV. Channel 19 po yan sa Cignal TV. And also sa Radyo 5 po, 92.3 True FM. We'll see you again tomorrow. Thank you. Sige, Marco.
Ako'y lagi mong pinuputol pag ako'y nagsasalita. Pag ako'y nagtampo, hindi na ako babalik dito.
Okay, sige.
Pero itutuloy ko ito. Ay sayang naman ang aking airtime.
Madali akong kausap. Hello.
Sayang ang airtime ko at nandito ako.
Sige.
Ay sinasabi ko nga sa'yo, wala na akong mahita. Ay bukod dun sa bagong kulot si Kasi, wala nang bagong impormasyon na makuha dyan sa mga resource person ninyo. Ang naririnig ko na lang, I invoke my right to self-incrimination.
Bakit nga?
Hindi ko na maalala, hindi ko po alam, hindi po natuloy.
<laughs>
Wala po kami relasyon.
Puro ganyan ang kasagutan na naririnig ko dun kahapon.
Oo eh. Eh, alam mo, Marco, eh...
Eh gaano kahabang oras pa bang kailangan nyo dyan? Gaano katagal pa yan gagawin ninyo mga pagdinig na pagdinig na iyan? Eh nagpe-pre-puts na lang kayo dyan.
Tumulong ka.
Eh may gastos yan eh. Bawat hearing may gastos. Ay mga nginangata nila doon, alam ka namang sagot nila yon, sagot natin yon.
Masyado kang pakyut eh.
Buti kung kanya-kanya kayong dala ng baon kuryente. Ay mga pamprint na mga papeles nila doon. Hindi ba? Pati mga tubig ninyo dyan, lahat-lahat. Kaya ang tanong ko, hanggang kailan iyan at anong mahihita at mapapala ng taong bayan pag natapos iyan?
Bansa natin na nakataya dito.
Meron ba? Pinapanood ko nga si Alice sa kasi-kasi, hindi na rin sila sineseryoso. Napansin mo?
Okay lang po magsalita po.
Wala na rin talagang ganang sumagot eh.
Bakit?
Ano ba yan? Tradisyon na rin ba sa Kongreso iyan na kahit wala na tayong mapala, eh, ituloy nyo nang ituloy kahit nagsasayang na lang tayo ng pera?
Bakit nga? Bakit nga?
Bakit?
Bakit nga?
Ay, hindi nga natuloy.
Bakit nga?
Eh, hindi natuloy. Bakit andyan ka?
Alam mo, ito last na lang, Repa, bago ako umalis ha.
Hindi, eh, alam mo.
Eh kanina kasi meron kayong caller kaya ako naalala. Hindi ba pinag-uusapan natin mga pera dito na sinasabi na meron si Alice?
<clears throat> Ang akin, alam mo, Marco din kahapon, yung pagbanggit ng pangalan ng Chief PNP, yung ano, di ba?
Ay sige.
Sa akin kasi, I mean, ang agad kong inisip, ngayon kasi yan ang headline eh, ng mga pahayagan eh. Ano ebidensya? Ano ang hawak? Kasi mahirap din yung bigla ka magsasabi ng gano'n na lang, blind item.
Tama. Tama na naman.
Di ba? Eh, sabi nga ni Tito Sen, name names. Hindi ba hindi yung...
Huwag kang lumihis.
Huwag niyong gawing ano ito, blind item na para tayong showbiz chika.
Opo, I mean, very juicy, di ba?
Huwag kang lumihis.
Ay pangalanan.
Na, uy, uy, Chief PNP! Dating Chief PNP.
Ay madami iyon.
O di ba, eh, kaninong term yan kung Chief P... Alam niyo ho yun? Sorry ha, kasi maganda siyang pag-usapan, pero ano ang basis with all due respect and in all fairness sa lahat? Kapag ho nagbabanggit ka ng ganyan, anong patunay, sir? Di ba? Anong patunay? Chief PNP, kailan? Oo. Baka naman Chief PNP yan nung ano, sinong Chief P... Anyway, okay. Sige! So,
Ako inaantay ko isa na lang eh.
ano na lang?
Eh papatawag yung mga bangko na dinaanan nitong pera nitong nina Alice Guo, nina Cassie at ng kung sino-sino pa. Anyari sa AMLC, pare. Ay Repa, narinig ko yung kaninang kausap mo. Eh, sa 10,000, 50,000 pisong pag-o-open ng account ng isang ordinaryong Pilipino, agay pahihirapan ninyo.
Meron ka, dali,
Tapos itong mga milyon-milyon bilyonan.
meron kang imbitasyon daw.
Ay, saan?
September 24 ang next hearing. Invited ka daw.
Hindi ako invited dyan. Hindi ako pupunta dyan.
Marco.
Ayoko na. Etong inaantay ko ng mga maipatawag.
Okay. Ah, ano?
Yung mga may kinalaman sa bangko. Para mapag-explain doon kung bakit di nila na-red flag ito.
Bakit nga? Bakit nga?
Hindi nalaman ito.
Huwag mo akong tanungin, hindi ko masagutin.
Ay kaya nga, tinatanong kita. Ganyan dapat ang pagtatanong. O sige, mauuna na ako. Baka ako ipatawag sa Senado. Okay, peace out.
Sige.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.